Kinumpirma na ng kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi po siya dadalo sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes na isasagawa po ngayong araw, Oktubre 22. Una ho rito, sumulat itong si Attorney Martin Delgra III sa House Committee on Dangerous Drugs at ipinabatid na hindi kaya ng Pangulo o dating Pangulo na dumalo sa pagdinig. Batay sa sulat ni Attorney Delgra, kararating lamang ng dating Pangulo sa Davao nitong Oktubre 17 mula ho dito sa Metro Manila at dahil sa kanyang edad ay nangangailangan umano siya ng sapat pang pahinga. Tinukoy din nitong si Attorney Delgra ang maikling pabatid na panahon kung kailan ibinigay ang paanyaya kay Duterte. Sa halip ay hiniling ni Duterte o ng kampo ni Duterte na maipagpaliban muna ang kanyang pagdalo sa pagdinig pagkatapos na huyan ng paggunita ng Araw ng Mga Santo at Kaluluwa. Maalalang nagpadala ang Quad Committee ng imbitasyon kay Duterte na may petsang Oktubre 18. Ang naturang paanyaya, mga kabombo, ay pirmado nitong si House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers. Siya po ang tumatayong overall chair ng Quad Committee. Ayon naman kay Abang Lingkod Representative Joseph Stephen Paduano, irerespeto nila ang dating Pangulo kung sakali mang dumalo siya sa kanilang isasagawang pagdinig sa mga susunod na araw. Tulad anya ng ipinakita nilang courtesy kay Vice President Sara noong siya ay inimbitahan at dumalo rin si VP Sara sa Committee on Good Government and Public Accountability. Ibibigay din ng Quad ang akmang respeto sa dating Pangulo. Narito ang bahagi po ng kanyang pahayag.
Just like what we have done with the Office of the Vice President, giving due courtesy to that office. Ang unsolicited advice po is the Vice President should also give due courtesy to the Office of the President and of course to the late Ferdinand Marcos Sr. Kasi well in fact, for the record, napakaganda na pong binigay naming courtesy sa kanya nung she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. Yun lang po, unsolicited advice, just give due courtesy to the office of the President.
Pero giit nitong si Congressman Paduano, kailangan din anyang ipakita ng dating Pangulo ang akma at nararapat na courtesy sa Quad Committee. Ayon kay Paduano, bagaman ayaw niyang pangunahan na magiging asal o anumang actuations ng dating Pangulo, umaasa ang komite na ibibigay din nito ang nararapat na kortesiya sa kanila tulad ng ipinapakita ng mga mambabatas. Narito pa ang bahagi po ng kanyang pahayag.
To be present tomorrow. And it's up to his answers and his actuation during the hearings. So, for me, sabi ko na nga, hindi ko pwede pangunahan ang dating Pangulo. Let us see what will happen tomorrow. But one thing for sure, we will afford him the due courtesy his office to be afforded.
Samantala, tiniyak din ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante na pawang mga educated question lamang ang kanilang itatanong kay dating Pangulong Duterte oras na dadalo na ito sa kanilang mga susunod pang mga pagdinig. Ayon kay Congressman Abante, kailangan din anyang marinig mismo ng mga mambabatas mula kay dating Pangulong Duterte ang mga quote-unquote educated answer para makapagbato ng educated questions. Nais niya ng komite na marinig ang panig ng dating Pangulo kaya't ibinibigay sa kanya ang paanyayang magpaliwanag sa isasagawang mga pagdinig. Maalalang dati nang sinabi nitong si dating Pangulong Duterte na dadalo siya sa pagdinig, ngunit nais umano niyang marinig ang mga educated question mula ho sa mga mambabatas. Narito ang bahagi din po ng kasagutan nitong si Congressman Abante.
Sa akin naman, more than asking any educated question, you would like to listen to his educated answer. Ibig sabihin, we're willing to listen. Di ba? I mean, for him to explain to us yung war on drugs, we're willing to listen. For him to explain to us why is it necessary on the war on drugs that more than 20,000 people were killed. We are willing to listen. Oo. We are willing to listen.
Nito hong araw ng Biyernes, mga kabombo, nang inahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kahandaan niyang dumalo sa pagdinig ho ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Ayon kay Duterte, marami din siyang sasabihin sa naturang komite. Balikan po natin ang nauna pong pahayag nitong si dating Pangulong Duterte.
Of course, it's an institution of government. So, hindi naman ako presidente. I'm just an ordinary man, a plain citizen. And maybe because of past actuations while I was president, they might want me to clarify, answer, or explain, or whatever. I'm ready for that. Hindi ako atras dan. At marami akong sabihin sa taong bayan.
Pero sa kabila po niyan, mga kabombo, hindi raw muna dadalo ngayong araw ang dating Pangulo dito po sa isasagawa ikakasang ikasyam na pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Sa panig naman ng Philippine National Police, sinabi nitong si Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo na naibigay ng maayos ang paanyaya sa kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una kasing hiniling, mga kabombo, ng Quad Committee ng Kamara, yun pong tulong ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police upang matiyak na maibibigay ang paanyaya sa dating Pangulo. Narito ang bahagi po ng pahayag ni General Fajardo.
What I can confirm po, because yung Quadcom, yung committee po ni Congressman Barbers po directed po the CIDG to To make sure that the invitation addressed to the former president must be received by him or his representative po. But what I can confirm is napa-receive.
Itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, mga kabombo, ay ilang beses pong pinangalanan at idinawit ng mga nagsilbing testigo ng Quad Committee ng Kamara dahil sa umano'y direkta ho niyang kaugnayan sa ilang mga patayan noong kanyang nakalipas na administrasyon.